Pinalabas niyo?
Hindi.
Sino lumabas?
Pinalabas, ewan ko.
Nilabas ko. Kaya maingay yan eh, may pusa. Sabi niya, sala ko kwarto niyo. Ay, may
Ay, umihi na naman. Umihi.
Hindi naman, oh, hindi naman ulan.
Panghiyan.
Wala kang tulo eh. Oh.
Hmm? Wala, tanga.
Nasaan?
Doon sa pader, oh. Hindi, nandun sa pader. Umihi doon.
Ayan na.
Saan umihi?
Doon, oh.
Ha?
Patuwad-tuwad doon.
Yung pusang naghihintay sa ano, sa amo kasi hindi nagpaalam. So ayan guys, nandyan siya. <laughs> Bumaba siya dyan sa kulungan niya. Naghihintay siya ng ano, ng 2 hours na. <laughs> 2 hours maghihintay. Yan na, oh. Naamoy na siya. <laughs>
Hindi pa nag 36.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan. Ah, meow. Meow. Hinihintay mo si Jaja. Hinihintay mo si Jaja. Wow. Mamaya pa yun uuwi. Ay. Pin. Pin. Mamaya pa yun uuwi nga. Hindi ka maghihintay. Maghihintay ka dyan matagal.
Nilinis ko ganun yung lalagyan. Yung ihian. Wow.
Kawawa naman si Pin. Hindi nagpaalam sa kanya.
Saan timba ba ang isda niya doon?
Meow, meow. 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 Yun yung mga amo. <laughs> Yung mga amo. Nanalong paldo-paldo. <laughs> Kumukha ni Marian Rivera. Huwag daw sasabihin kasi ano, nanalo weteng. <laughs> Ayun o, ayun yung pusa naghihintay.
Uy, loko naman. Sinasama mo naman ako. Kita mo itsura ko para akong lola.
Hindi nga eh.
Para akong lola. Sabi mo, buntis din yung ate mo.
Nahihiya, nanalo daw sa wedding. Ang tagal niya, maghihintay yan matagal yan. Maghihintay oh. Meow, meow. Pusang naghihintay sa kanyang amo. Kasi hindi daw sa kanya nagpaalam. Iyak na iyak kanina pa. Akyat na dun, Pin! Pin! Akyat na, akyat na. Uy! Naghihintay talaga siya. Meow, meow. Hinihintay mo? Ah! Hinihintay mo? Wala pa yun, mamaya pa yun. Mamaya pa nga dadating. Ha? Nagsusumbong siya. Hindi nagpaalam sa'yo. Oo. <laughs> Ha? Mamaya, mamaya pa yun uuwi. Mamaya pa yun uuwi. Mamaya pa yun uuwi. Mamaya pa nga eh. Pwede. Ay, may umihi. Umihi yata siya.
Uy, kanina pa yan.